Pagdiriwang ng mga nasa pagsamba ng kabataan sa ika-111 anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Hinihintay na lang pong lumabas yung mga nasa PNK. Nakahanda na po para mabigyan sila ng kasiyahan. Ito po. Yan po ang phone booth. Mamaya pwede sila magpa-picture dyan. Ito yung mga laruan na ipamimigay sa mga nasa PNK. Ayan po. Mayroon din pong pancake. Mayroon din pong mga cotton candy. Ito, ano po ito? Anong tawag po dito? Anong tawag?
Chocolate fountain, kaya.
Chocolate fountain? Dito po tayo. Okay po. Thank you po. Thank you po. Mayroon din po tayong iba't ibang klaseng flavor ng ice cream. Mayroon din pong hotdog sausage.
Pinakamagalang, taho.
Mayroon din po taho, ho, pinakamagalang na pagkain, ho, ho, taho. Mayroon din pong anong tawag dito? Siomai.
Chinese, made in China.
Ayan po.
Made in China. Siomai.
Mayroon ding popcorn.
From US, popcorn.
Ayan po, popcorn. May kasama pang candy. Ay, sorry.
Wala po extra.
Malapit na pong lumabas yung mga bata.
Ay, kaya tiyan niya. Kaya sa subukan mo na ah. Kalan mo kanyan. Sausaw mo kanyan. Kaya mo kaya.
Ano, tetestingin ba?
Ya, ba.
Tapos, anong gagawin?
Yan,
Sausaw dito.
kaya pa kanya.
Ganyan, ganyan.
Yan, ikot, yan.
O ganyan. Tapos, okay na.
Yan, pwede.
Isusubo na.
Opo, opo, pwede na yan.
Nga. Masarap.
Sano?
Yan.
Maka-live yo.
Opo, kay Boss.
Maka-live ne.
Happy
Happy anniversary po. O, maka-live tamu.
Malagu ke po ke.
Oy, kalagu na. O. <laughs>
Mamaya na. Wala pa mga 11 to 10.
Ang panahon po ngayon ay medyo may kasungitan, umuulan. Pero ang mga kanib sa Iglesia ni Cristo mula sa mga bata, hindi po alintana yan. Lalo na't mayroong ganitong okasyon.
Gusto pa namin makapiling ang mga magulang namin.
Hello po.
Hello po, good morning.
Good morning po. So hanggang dito lang po muna. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumalaw sa ating live ngayon. Sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo, sa Iglesia ni Cristo, happy 11th anniversary po. Proud to be an Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po.